107.7 107.7 Energy ayad gig nga agahon katuntanan mga kasimanwa Iyak kita makaron no, ginabaybay nato Nero nga bahin ita kahabaan no Ita Jaime Cardinal Sin Avenue Aga pabalik nga na kita makaron sa ating station Sa Energy FM Aga makaron no, makita nato nung sitwasyon makaron nga adlaw ita Merkules ya yeah, karon sa aton nga banwa ita kalibo aga manami gid daro aton karang panyempo makarun nga adlaw ita miyerkules Masilak. aga kita naton no nga uh, uh, medyo aton karang mga uh, estudyante aga mga kasi manwa naton nga nagaagad to sa mga opisina na sa mga trabaho nga niya nga oras ay uh, rush hour no aga babo ka nga mga motorista, mga sagakyan nga nagabiyahe makaron nga oras. Aga makita naton mataw hay karang nga bano Itkalibo, no? Manami ra panyempo. Aga pa man pamantaw naton mga kasimanwa rong uh, karang karano nga pangdalanon, ano nga ni dikara tayo? yon. part. Di di maagmaski. Ah, oh, uh, yan kita sa Maya di Maagma Street. Kalibo palikok kita sa Mabini Street. ni duman nato na sa ating karang nga mga driver nga nagabiyahe. Hay kapin pa makaron nga oras hay uh, magdahan gid kita no. Agod uh, maiwasan naton ro nga uh, ray karon nga mga nagakatabo nga rang aksidente sa aton nga karsada. So iya kita makaron mga kasi sa mayabahin kita Mabini Street. Nga no, bye bye naton doa uh, Mabini Street. ng mga mga Pilipino nagde-delay

ah, uh, traffic di karabanda no pero may aton man karang nga mga katapo ita uh, kalibo auxiliary police uh, para nga nga ah, uh, uh assisteron no rong aray nga daloy ita traffic ko ya sa lugar aga uh, pati ko kita sa may uh, bahin it ah, uh, asun... Report. report. Energy <laughs> News <laughs> Report. report. <laughs> Ito ta sa May Calibo Pilot Elementary School. naman mga raya, raw nga sitwasyon niya karon sa Banoa Ita, Kalibo, makaroon nga adlaw Ita, Merkoles, Julio 30, 2025. Abugin niya salamat at mayad-ayad niya agahon katantanan. Kalibo